Lakas ng hangin.
Oh, saan sila alalayan?
Ah, langka, oh, lakas ng hangin.
Ano yung kakao na pagkatapos?
Nina?
Ano na kakao?
Ayan, may bunga na.
Oh, ito daw yung kakao na patanim ni Kedilek. Malaki na.
Pero hindi naman masyadong malaki tayo sa bagay.
Buhay na. Dami pang ano.
Nasaan si Lola Lins? Nagbibidyo sila.
Naghahanap yun ng ano. Ayan, oh, kayason.
Oo nga.
Naghahanap ng kayason.
Ay!
Nakuha na yata ni Hapon ibahin ko nanding.
Tingnan mo, oh. Maliit pa. Papaya.
Ayun, ang papaya. Ang ganda.
Na, ano mo tayo. Ang liit na. Ay, mahulugan ka ng ano, pati.
Ayun, papaya, oh. Ang ganda. Maliit pa. May bunga na dalawa. Tatlo.